Isinara na ang ilang bahagi ng CM Recto sa Maynila bunsod ng sunog sa Tutuban Mall na inabot na ng 9 na oras. Pahirapan ang pag-apula ng apoy rito dahil sa nakasara ang ilang tindahan sa loob ng gusali. May news to go si Mav Gonzales live. Mav.
Howie, halos 9 na oras na nga nasusunog itong Tutuban Mall at hanggang sa oras na ito, nakataas pa rin ang Task Force Charlie. Hindi napigilan ng ulan ang sunog sa cluster building ng Tutuban Mall sa Maynila pasado alas 12 ng hating gabi. Kaya naman ang mga may-ari ng pwesto sa mall, napasugod kaninang hating gabi.
Pwesto po kami doon sa BO2. Eh malapit na po sa amin yon. Si 18 po kasi kami, si 18 daw yon nag-umpisa.
Dahil mga damit ang tinda dito, mabilis kumalat ang apoy sa ground floor. Alas 3 ng madaling araw, itinaas na ang Task Force Alpha at sunod-sunod na ang dating ng mga bombero. Sa kapal ng usok, kinailangan ng breathing apparatus at smoke ventilator ng mga bombero.
So yung usok po yun, delikado sa ano natin, sa kalusugan natin. So if possible, kailangan lahat ng papasok sa loob, naka-breathing apparatus. At saka medyo zero visibility dito sa loob. Behavior po ng tela pag nasusunog, bihira po na magliyab yan. More on usok lang.
Tuloy-tuloy ang kanilang pag-aapula sa sunog, ngunit di pa rin natutukoy ang pinagmulan ng apoy. Ngunit wala naman daw dapat ipangamba dahil contained ang apoy.
Safe po, safe po, safe po yung mga ano. Ang involved lang natin dito is yung Tutuban Mall.
Howie, payo sa mga motorista natin, sarado ang kahabaan ng CM Recto mula doon sa Abad Santos hanggang sa Juan Luna. At dahil nga dyan, medyo nagsisikip na ang trapiko dito sa paligid ng Divisoria. Mav Gonzales, GMA News.